Ang pagkatakot sa Panginoon ang pasimula ng karunungan, ngunit hinahamak ng mga mangmang ang karunungan at pagtutuwid. Kawikaan one seven. Pakinggan mo ako ng mabuti. Walang tunay na karunungan sa labas ng presensya ng Diyos. Maraming itinuturo ang mundo, ngunit ang pagkatakot sa Panginoon lamang ang pasimula ng tunay na kaalaman. Ang pagkatakot sa Diyos ay hindi takot na may pangamba, kundi paggalang, pagrespeto at pagkaunawa na Siya ay banal, matuwid at makapangyarihan. Ilang beses tayong nagkamali dahil nagpasya tayo ng hindi siya tinanong. Ilang pinto ang nagsara dahil kumilos tayo ng padalos-dalos at hindi nag-ingat. Nagsisimula ang karunungan kapag kinikilala mo, kailangan ko ang Diyos. Nagsisimula ito kapag lumuhod ka muna bago magsalita, bago kumilos, bago pumili. Nagsisimula ito kapag nauunawaan mong ang tinatawag ng mundo na kalayaan ay kadalasan ay pagkakaalipin na nakatago. Ang humahamak sa pagkatakot sa Diyos ay humahamak sa karunungan. Ang nagwawalang bahala sa disiplina ay patungo sa kapahamakan. Ngunit ang may takot sa Panginoon ay lumalakad sa liwanag. At ang lumalakad sa liwanag ay hindi natitisod. Ngayon, tinatawag ka ng banal na Espiritu sa isang bagong simula. Magsimula sa paggalang. Magsimula sa pagkatakot sa Diyos. Magsimula sa salita. Naway ang bawat desisyon mo mula ngayon ay magsimula sa panalangin. Naway ang bawat hakbang mo ay patnubayan ng pagkatakot sa Panginoon. Sapagkat ito lamang ang daan patungo sa buhay na may karunungan, kapayapaan at layunin. Manalangin tayo. Panginoon, kinikilala ko na wala akong alam kung wala ka. Turuan mo akong matakot sa iyong pangalan. Bigyan mo ako ng karunungan upang mamuhay sa kabanalan. Gumawa ng tamang desisyon at lumakad sa iyong kalooban. Naway magsimula ang lahat sa iyo at magwakas para sa iyong kaluwalhatian. Amen.